Hi guys, <clears throat> magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay po ako ng sarili ko pong analysis at opinion regarding po sa war on drugs. Bakit po ang war of, on drugs is anti-poor? Bakit po ang war on drugs ay para lang po sa mahihirap? Before tayo guys mag-continue, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers, followers, haters ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong mga komento, pagsubaybay sa aking mga videos. Dahil sa inyo, nagpupursige po ako gumawa ng video everyday. Basta kaya ko lang ng aking schedule at healthy lang po ako. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Sa time ni Tatay Digong, way back twenty sixteen up to twenty twenty-two, marami pong nangyari sa ating bansa. Ang promise ni Tatay Digong, within six months uubusin daw ang mga adik at drug lord sa ating bansa. Joke lang pala yon kasi hindi daw maubos-ubos, sobrang dami. Bakit ang anti-drugs para lang po sa mahihirap? Una-una guys, wala naman pong nahuling big time na drug trafficker or pusher. Ang mga kaibigan niya na Inday Peter Lim, Michael Yang, na mga big shot na mga drug traffickers, hindi po nahuli hanggang ngayon. Natapos lang ang kanyang termino. Karamihan po ang napapatay ang mga pipitsugin na mga drug pusher and drug user. At karamihan po ay mahihirap, walang kalaban-laban. Pero kung mayaman na mga drug pusher, naku po, buhay na buhay, hindi mahuli ng mga pulis. Bakit ganon? Pinipili lang pala ang pinapatay ng mga drug addicts at drug pusher or drug trafficker during the time. Now, sabihin nyo, wala tayong ebidensya. Meron po. Ito po oh, sa website ng amnesty dot org. Okay. Meron po na mga uh, dokumento, no, na across Metro Manila, Cebu Province and Mindanao, ang Amnesty uh, International may tatlo po tatlong insidente which fifty-nine people were killed. Uh, according po sa kanilang report, mga pulis. There are more than seven thousand killings to date, overwhelming hit the urban poor. And the police and paid killers have built an economy of extrajudicial execution. Mga witness, mga pamilya ng mga napatay na mga drug addicts at pusher, sabi nga nila sa Amnesty International, mga pulis daw, kinuha ang mga pera valuable, valuable sa kanilang mga bahay, pati wedding ring ng mga namatay, kinukuha. Okay?
So dito po, no, sa according sa Amnesty International, ah, mga police officer daw na anti-illegal drugs unit in Metro Manila told us, sila mismo, they are being paid the table for killing alleged drug offenders with payments ranging from, kung mga pipitsugin, eight to fifteen thousand depending on the target pesos. Cre- uh, creating an incentive to kill. The officer also said that certain funeral homes or funeral parlor pay them for each body they bring, further impoverishing already poor families who must borrow money to get their loved ones' remains. So, nakakalungkot guys, no? Pati pala mga pulis, no? Sila daw ang tinuturo. According po ito ha, sa Amnesty International, no, na pumapatay. An industry of murder is thriving in the expense of the urban poor. That's why po ang war on drugs po is anti-poor. Mga, mga ano lang po, mga pobre, no, mga mahihirap. Ito po may mga testimonial po, no? Two paid killers told us their boss is an active duty police officer and they received five thousand for killing a person allegedly using drugs. User lang po ito, hindi to pusher. In between ten thousand to fifteen thousand for killing a drug pusher. Before Duterte's, they said they had one or two jobs a month. Now they have three to four every week. Grabe, no? During sa panahon ni Tatay Digong, no, promises a champion for of the poor and reduce the persistent inequality that marked the Philippines. So hindi ito nangyari. Marami pa rin mahihirap, no? So family members we interviewed repeatedly described war on drugs as war against the poor. Nako, napakasakit, totoo. Okay? So yun po guys, no? That's why sa ngayon, nandoon si Tatay Digong sa The Hague, the Netherlands. He, siya mismo, inamin niya, niya kasalanan niya rin na inutusan niya ang mga pulis na patayin ang mga adik. So tignan natin, mga D D S siguro mag-contradict sa akin, no? Na ang war on drugs ay tama lang, justifiable. Kasi hindi sila naging biktima. So si Tatay Digong ngayon ay nandoon sa The Hague facing, no, crimes against humanity because sa kaso niya, no, sa pagpatay, no, during his administration, extrajudicial killing. So yun lang po guys. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Mahal ko kayo, ingat po tayo lagi. Please like and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.